Ayun guys, gagawa na naman tayong tinapay. So mahirap talaga guys na gumagawa kang tinapay tapos ikaw yung may-ari. Mahirap. Napaka mahirap. Dati kasi um, marami kami. Uh, nag-hire po ako ng marami. Mga siguro pito yun sila. So hindi nagtatagal dito sa bakery ko. Bakit kaya, ano ang dahilan? Maayos naman pagkain, maayos ang sweldo. Tapos um, ang tulugan maayos. So ang inaano na kasi nila, mainit daw. Eh, natural, mainit naman talaga yung bakery. Dahil nga, eh, nagluluto tayo, mainit. Uh, hindi sila tumatagal. So, parang tinatamad na ako mag-hire. So, sinusulo ko na lang. So, at saka, aalis na rin ako dito sa inuupahan ko na to kasi nung una, nag-uupa ako dito, um, eighteen lang yung upa. So, ngayon, tinaasan, naging uh, twenty-three. So, lalayas na ako dito. So, mayroon akong isang bakery sa Dimson. So, doon na lang ako magpo-focus. So, magdagdag ako ng bakery uli para magiging dalawa. So, sa mga gustong mag-apply, uh, mag-comment lang kayo kasi kailangan ko rin ng panadero. Thank you po.